Ilang araw nang walang tubig sa isang barangay sa San Jose del Monte, Bulacan, anim na libong bahay ang apektado sa perwisyong water interruption. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Tingnan nyo, nagkakagulo rito. Oh, nagkakagulo sa tubig. Oh.
Alas dose na ng hating gabi kanina, pero gising na gising pa rin ang mga residente ng Barangay Minuyan proper sa San Jose del Monte, Bulacan. Katabi ang kanilang mga balde, naghihintay sila ng rasyon ng tubig. Simula pa nitong Sabado, nawala na ng supply ng tubig ang lugar. Sa dami nila, halos mapuno na ng mga balde ang kalye.
Huwag makipag-agawan. Kung ano pong linya po, doon po kayo. Doon kayo nakalinya ha. Ma- makinig po.
Ang ilan sa kanila, nag-uunahan at nakikipag-away na sa pila. Malagyan lang ng tubig ang kanilang mga galon at balde. Hanggang kaninang tanghaling tapat, nakaabang pa rin ang mga residente para sa rasyon ng tubig. Si Venus, namomroblema para sa apat niyang anak na apektado na rin pati pagpasok sa eskwelahan.
Minsan yung mga bata hindi na makapasok. Talagang walang panligo, walang pangsaing. Kaya hindi rin magagawa na may ano, mapapasok namin. Ganun. Pakahirap po ng walang tubig talaga, sobra. Kawawa talaga mga bata po. Meron pa pong mga nakapila doon.
Nauuwi pa raw minsan sa balyahan ang pagkuha nilang rasyon ng tubig.
Agawan, harangan po. Talagang harangan kasi bago pa dumating dito, opo, naagawan na, inaharang na ng mga tao.
Emosyonal naman si Lola Connie. Napilitan daw kasi sila ipasara ang kanilang water refilling station.
Dito po kasi kami kumukuha po lahat ng panghugot namin sa buhay, tapos magsasarado pa. Sa ganito ang sitwasyon. Bali, ang binubuhay po nito, dalawang pamilya.
Ayon sa kapitan ng Barangay Minuyan, anim na libong bahay ang walang supply ng tubig. Sa pakikipag-usap nila sa Prime Water, ang kumpanyang nagsusupply ng tubig sa lugar, sinabi nitong nagsasagawa sila ng emergency maintenance activity.
Phase four B, Phase four A. Pa-water relay namin, ano? So, nagsusupply sila tubig. Medyo malaki yung naging damage nung motor, no, yung actually, yun daw yung pamboost ng tubig para umakyat. Mataas kasi talaga yung phase four, phase five lalo. So, yun yung talagang laging nasisira, yung booster. So, yun po, eh, hindi naman natin, wala namang may gusto actually. Kaya lang talagang ganun, eh, yung sigaw ng tao, no, di bali nga naman mawala ng ilaw, ng kuryente, wag lang tubig.
Nagrarasyon naman daw ng tubig ang Prime Water sa mga apektadong residente, pero hindi raw nila kinakaya ang dami ng mga ito.
Minsan sa ibang barangay, nanghihiram kami ng truck na may tot bin, ano. Lalagyan din namin, magre-refill kami kay Prime Water, pupunuin yung tot bin, tas i-deliver din namin per area. Ah, minsan nga, phase five per block, kaya lang sa isang bloke pa lang talagang, ano po kasi, tabi-tabi yung bahay eh. So talagang Kahit parang hindi mo sila kayang mabigyan talaga lahat. Hindi mo kayang iano lahat. I- yung isang truck, parang isang, da- isa, dalawa, tatlong bloke lang eh.
Sa isang Facebook post, nag-abiso ang Prime Water na mawawala ng supply ng tubig dahil sa maintenance activity. Agad daw ibabalik ang tubig kapag tapos na silang ayusin ang pump at motor ng booster. Pero wala pa itong binanggit na petsa kung kailan. Tumanggi munang magbigay ng pahayag ang tanggapan ng Prime Water sa Bulacan. Makikipag-ugnayan daw muna sila sa kanilang main office sa Taguig. Sinubukan din ng News five na kunin ang panig ng main office pero wala pa silang sagot. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.